So mukhang nahuli na ni Steve Kerr ang tamang timpla ng rotation nila, pansing palaging balanse na ngayon ang opensa at depensa sa mga palitan ng mga manlalaro. Itong patuloy na pag-iinit ni Pat Spencer yata yung naging susi para mahanap ni Kerr ang tamang timpla sa rotation nila. Bigyan po natin ng malaking credit ang depensa ng Warriors ngayon mga kaibigan, kung saan matapos silang manalo sa Bulls ay nag-rank number two na po sila ngayon sa depensa sunod sa O K C Thunder. Ibig sabihin lang naman dito na hindi talaga basta-basta ang kanilang ipinapamalas na depensa ngayon. Napakagandang panoorin ang depensa nila, very organized, konektadong konektado sila sa mga switching defense mga kaibigan. Kaya nga po mapangalawa lang naman sila ngayon sa defensive ratings ng liga. Tadtad sa mga defensive player ang Dubs ngayon, pati itong rookie nilang si Will Richard, tingnan nyo kung papaano siya dumipensa. Mabilis umangat ang G S W sa defensive rating kung saan sa last three games nila, ay hindi nila pinaabot sa one hundred ang puntos ng kalaban. Wala pang Draymond Green dyan sa depensa, paano na lang kaya kung may Dre Dre pa? Well, isa nga pala itong si Quinten Post sa nagpapalakas sa depensa ng Golden State ngayon. Masasabing nasa mataas na level na ang depensa ni Post, ang laki ng inimprove ng seven-footer big man ng Dubs. Kung saan rank number three lang din naman siya ngayon sa depensa mga kaibigan. Mamaw na si Quinten, magandang senyales ito para sa G S W na solusyonan na dito ang problema nila ng depensa sa ilalim. Kasi pumapalag na si Post, may saktong tangkad din nga naman siya. Ito sipatin nyo kung gaano nakalakas ang depensa ni Post.